Anong ginagawa niyo rito?
Pa, girlfriend ko nga pala, si Karen.
Anong girlfriend pinagsasabi mo? Ikaw di ba sinabi ka na mag-aaral ka? Piliin mo naman mga dinadala mo rito babae. Eh halos kasi edad ko na yung dinadala mo rito eh. Ano ka ba, Jerwin?
Pa, ito naman ganyan. Mahal ko si Karen. Tsaka di naman tumitingin sa edad eh. Nag-aaral ako ng maayos pa.
Mahal? Mahal mo itong babae ito? Ikaw, may delikadesa ka ba? Mandiri ka naman sa katawan mo! Ang dami-dami lalaki dyan, huwag kang anak ko!
Bakit hindi mo kayang maging masaya ako? Dahil ba mas mahal ako ni Jerwin? At mas pinaninindigan niya ako kaysa sa'yo?
Ang kapal ng mukha mo para sabihin yan. Hoy, may pangarap ako sa anak ko! Kaya kung pwede umalis ka na rito, ayoko makita pagmumukha mo.
Pa, kahit anong sabihin mo, mahal ko pa rin si Karen. Ano na, Karen? Hmm. Karen, ano to? Hindi kayo mag-usap ni Papa. Sabihin mo nga yung totoo.
Sorry, Jerwin. Ang totoo niyan, dati kong boyfriend yung papa mo. Oo, mahal na mahal namin yung isa't isa dati. Hanggang sa kinuha siya ng mama mo sa akin.
Ha? O baka naging tayo lang kasi anak ako ni Papa.
Eh, hindi, hindi, hindi ko nga alam papa mo siya eh.
Tapatin mo nga, Karen. Mahal mo pa ba hanggang ngayon si Papa?
Jerwin, matagal na ng panahon na yun. Nakamove on na ako. Mahal kita.
Yan mo, Karen. Ilalaban kita.
Alam mo, Jerwin, kung sobra na pang babastos mo, hindi mo na ako nire-respeto.
Bakit pa? Wala na kayo ni Karen, di ba? Tsaka hindi ka na mahal ni Karen.
Bata ka pa. Pumili ka ng ibang babae dyan. Yung kasing edad mo. Marami ka pang mapipili.
Mag-isip ka, anak. Huwag si Karen.
Bakit pa? Aminin mo nga. Hanggang ngayon ba, mahal mo pa rin ba si Karen?
Gusto mo malaman ng totoo? Oo. Mahal ko pa rin si Karen. Siya lang ang babae unat at huli kong minahal.
Kung mahal mo si Karen, ba't hindi mo siya kayang panindigan?
Hindi ganun kadali yun. Nabuntis ko nanay mo. Nagpabuntis siya. Nabuo ka. E di pinanindigan ko.
Ha? Hindi mo kayang panindigan si Karen. Ako na lang gagawa. Kasi di ako tulad mo.
Grabe yung kwento ng buhay mo, be. Complicated.
Kaya nga. Ang awkward naman kasi, be. Ex mo si Daryl tapos jojowain mo yung anak.
Eh, hindi ko naman kasi alam na mag-ama pala yung dalawang yun.
Uy, pre. Alam mo, masisira lang yung relasyon niyo na mag-ama kapag pinagpatuloy mo yung relasyon niyo ni Karen.
Ano ba kayo? Huwag niyo akong pangunahan.
Eh, mahal mo ba?
Mahal ko si Jerwin.
Ano naman pala eh. Mahal mo eh. Eh di paglaban mo. Tsaka, wala sa edad yan. Kahit mas bata siya sa'yo, kung siya yung mahal mo, go!
Sa bagay, may point ka naman. E di kung mahal mo nga, push mo na.
Alam mo kung ako sa'yo, maghanap ka na lang ng iba. Ang bata-bata mo pa para sa kanya.
Tama.
Kaso mas matanda pa ako sa kanya.
Okay lang yun, wala sa edad yun.
Hmm, mahal ka naman ni Jerwin eh.
Baby face ka naman eh.
True.
Sigurado na ako sa nararamdaman ko kay Karen.
O bahala, sinabi mo.
Oh. Napasyal ka.
Ah,
Eh, wala ang anak mo rito. Wala si Jerwin dito.
hindi. Ikaw talaga yung sadya ko dito. Pwede ba tayo mag-usap?
Sige, tuloy. Ano ba pag-uusapan natin?
Um, naparito ako para sa closure natin.
Closure. Wala yun. Masyado na matagal yun. Okay lang sa akin yun.
Hindi. Kasi, sobra akong nasaktan dati. Alam mo yung ikakasal ka na tayo. Tapos, nakabuntis ka pa. Kaibigan ko pa. Pero siguro nga, tama lang ang nangyari. Kasi may mga mas deserving na tao para sa ating dalawa. Masaya ako kay Jerwin.
Karen, hindi mo lang alam. Hindi mo lang alam yung nangyari at pinagdaanan ko. Hanggang ngayon, mahal pa rin kita. Napikot lang ako ng kaibigan mo. At yung tatay, congressman. Wala akong magawa, pinagbantaan ako. Pero wala na sila. Pero Karen, pati ng asawa ko. Wala nang, pag, wala nang hadlang sa pagmamahalan natin. Hindi mahal pa rin kita, Karen.
Ano to? Lubayan mo na si Karen! Kung ayaw mo bang maubos yung natitirang respeto ko sa'yo bilang anak?
Tama na! Tama na! Huwag niyo na akong pag-awayan pa, pwede? Wala akong pipiliin kahit isa man sa inyo. Sherwin! Mahal kita. Pero ayaw kong ilagay ka sa ganitong sitwasyon.
Ano? Masaya ka na? Masaya ka na sa ginawa mo? Pabuong buhay ko, sunod-sunuran ako sa... Sunod-sunuran ako sa'yo. Mataas naman yung grades ko ah. Naging summa cum laude naman ako. Buong buhay ko ginagawa ko yung lahat para maging proud ka. Pero isang hiling ko lang, natanggapin mong mahal ko. Pinagkakait mo pa.
Anak, patawarin mo ako. Simula ngayon, malaya ka na pumili kung sino gusto mo.
Si Karen lang mahal ko. Ha, Karen?
Oh, Jerwin, ba't nandito ka? Sige, upo ka.
Ah, ito ako pinapunta ni Papa eh. Dito kami mag-lunch.
Hmm.
Eh, ikaw, kamusta ka?
Okay lang.
May boyfriend ka na ba?
Siyempre wala pa, no? Wala pa sa plano ko yun.
Ganun ba? Alam mo, Karen, hinanap kita eh. Sinubukan kong maging successful sa trabaho. Para pag nagkita tayo, ready na ako. Karen, mahal mo pa rin ba ako?
Anak, mas maganda siguro kung itanong mo yan ng may kasamang singsing.
Parang mama ata to. Ah.
Hindi. Para kay Karen talaga yan. Eh, yan dapat ang ibibigay ko sa kanya nung kakasal sana kami dati, kaso nga lang, hindi pinalad. Kaya, mas mabuti siguro kung ikaw na magbigay ng singsing.
Karen, okay lang ba? Karen, gusto mo ba akong makasama habang buhay?
Ah.
Karen.